Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-create lang link galing sa Shopee product guys, patungong Involve Asia. Before tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload. Intro muna tayo guys. Una po natin gawin guys, pumunta tayo sa ating Shopee app. I-click natin itong Shopee app. Then pag nabuksan ito guys, maghanap tayo ng product na ating kunin natin ang kanyang link. For example guys, ito itong share, then copy link. Then pag na-copy link na guys, pumunta tayo sa may Involve Asia app. Click natin itong Involve Asia. Then, i-click natin itong plus sign. Then, dito tayo sa paste link. Yun, then, create. Click natin itong create. Then, i-click natin yung done. Then, kung gusto niyo ito guys, i-share sa Facebook guys, i-copy link na niyo ito guys. I-copy lang yung itong link. I-click dito itong copy. Then, pumunta lang kayo sa inyong account, sa inyong Facebook account guys. Guys, yan lang po lahat guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial ito. Don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload. Marami pong salamat sa panonood.